Oy, bumili yan, oh. Di may itlog yan, oh. <laughs> Ito yung bunso niyang kapatid mga ka-idol. Ay, kapatid. <laughs> Ano ba naman ito?
Hello mga idol!
Ano ba naman ito, Atilan? Naguguluhan ako, Atilan.
Hello mga idol!
Oh, hello daw. Good morning, good morning.
Good morning!
Oh.
Gagarden-garden na lang kami.
Mm, kaya pa naman ni Lola.
Wala nang tanda na.
<laughs> Tanda na.
<laughs> Wala na.
Oh, meron ka naman agapay la.
Ah, oo.
Oh, si Ate Lani.
Wala eh.
Oh, ang bait-bait niya, oh. Mm.
Yun ang kata- katulong ko, garden-garden.
Oh, yun yung katulong mo. <laughs> Ha? Nagkurat ka ba? <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Kung ano mang oras sa atin dyan mga ka-idol. Bali, kape muna tayo mga idol. Sa umaga mga ka-idol, no? Mm, ito yun mga ka-idol. Oh. The best yung ating kape mga ka-idol. The best to sa ating katawan. Ito, kumbaga tawagin namin ito ay... Ay, nakalimutan ko eh. Aguroy. <laughs> Ah, uh, gabon, yun! Pumasok din sa sa puso't isipan ko. <laughs> Gabon to mga ka-idol, gabon. Ayan oh. Oh, ito yung gabon mga ka-idol. Oh. Ay, against the light. Ayan. Mm. Mm, di ba? Gabon. Sino na sino bang nakakilala nito? Itong dahon na ito. Gabon yan mga ka-idol, gabon. Yan dami. Dami yan dito mga ka-idol. Oh. Mm, diyan oh. Nandyan. Mm. Linisan ko sana yan. Eh kaso lang ayaw palinis kay ng lola ko ba? Mm. Yung mama ko ba? Mm, mama ko tawag sa kanya, no? Mm. Mga ka-idol, bali, yun, pasyal ko kayo dito mga ka-idol, ha? Ta. Ah, pasensya na kayo yung nasabi ko sa inyo mga ka-idol, ha? Kahapon, maraming salamat sa nakapindot, no? Sa kahapon, yung binahagi ko sa inyo ba kahapon? Oh, hindi man tayo naka kuha mga ka-idol, eh. Wa, hindi man masarap yung ulam natin mga idol. Kumain lang ako ng kamuting kahoy mga ka-idol, ay. Mm-hmm. Oh, yun. Kaya hindi naman hindi lang ako nag-on cam mga ka-idol, no? Kaya pasensyahan nyo yun, no yun. Mm, ano ba naman ito? Nabubulo na naman mga ka-idol. Pasensyahan nyo na yun yung nasabi ko kahapon mga ka-idol, ha? Mm, pasensya po mga ka-idol. Bali na itanim na natin yung ating kuan ng uh, talong. Yun, talong ba? Mm, ito yun. Dito, dito tayo. Parang against the light. Kay sumikat naman yung araw mga idol. Pasikat na yung araw mga idol. Ayun oh. Mm, di ba? Nandiyan na yung mga ka-idol. Oh, oh. Marami-rami ito mga ka-idol. Ay, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-six, uh, four, twenty-six, twenty-eight, thirty, two, four, six, eight, ten, forty, two, four, six, eight, ten, fifty, two, four, six, seven kung di ako nagkakamali. <laughs> Binilisan kasi natin pagbilang mga ka-idol. Oh, fifty-six o fifty-seven ba? Ayan yun mga idol. Oh. Mm, ay, adi lalay. Ayan siya. Oh. Mm. Sana ay mabuhay sila, no? Sila lahat, no, mga ka-idol, no? Mm. Sana ay yan mga yung ating pipino. Saka yung kamatis natin mga idol, ay hindi ko pa natanim. Mm, meron tayong kamatis dito eh. Siguro dito ko na ilalagay yung kamatis mga idol, no? Yan sa may kanal. Ayan. Ah, lalagyan natin ng papata, pampataba yan. Diyan, diyan. Tapos ito yung kamatis ko. Ayan, kamatis natin mga idol. Mm, di ba? Mm, di ba mga idol? Tsaka mayroon tayong kan dito ng inangkin natin. <laughs> Ayun, oh. Oh, namulaklak pa mga idol, oh. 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 Papaya yan. No? Bisitahin natin dito yung ating pananim, no? Mm. Para lalo silang sisigla, no? Mm. Mag, mag, magpakasigla kayo dyan mga pananim ko, ha. Ito yung isa, ikinuka ng manok. Mm. Yan, oh. Naputol yung isang dahon niya. Mm. Saka ito din. So, sisigla na ito mga kaidol. Pero may uod mga kaidol, oh. Butas-butas yung kwan. Oh, na, napakita ko na yan sa inyo kahapon eh. No? Maraming salamat sa kwan. Pasyal muna kayo, pasyal ko muna kayo mga kaidol, no? Dito sa atin. Saka may tinanim ako dito mga kaidol, no? Bali ibahagi ko na lang to sa inyo mga kaidol, no? Ito ba ito? Ayan, oh. Mm, alam niyo yan kung ano yan mga kaidol. Ayan, yung tinanim natin. Sana mabuhay, ano? Okay, may katabi naman siyang saging dito. Ano? Sana hindi di maungan mga kaidol ba? Di, di siya maungan mga kaidol ba? No? Kaya hindi maungan ba? Anong Tagalog yung hindi maungan ay? Basta yun na yun mga idol. Sana sana mabuhay yun siya. Kuhan yun mga kaidol kung di ako nagkakamali. Lansones, no? Yun. Pasya-pasya ko kayo dito mga kaidol. Mm, dito tayo sa atin mga kapitbahay. Maniid tayo kung anong ulam nila. <laughs> Kung anong ulam mga idol, no? Oh, manghit tayo. Oh, yung kapitbahay natin. Lahat kami dito ay ka, mga kamag-anak ng lola ko. Mm, kapatid ng lola ko. Oh, kami lahat dito mga kaidol. Lahat dito. Mga, kung hindi ako nagkakamali, uh, fifteen o fourteen na bahay. Mm, puntahan natin sila. Sila dito. Sila lulo. Mm. Lo! Good morning, Lo! Good morning! Kamusta ang ating buhay-buhay dyan? Oh, nang, nangita nag-itlog lolo. <laughs> Nangita itlog lolo, oh. Oh, may manok kasi si lolo dito. Kukuha lang siya ng pangulam niya. No? Ano? Oy, bumili yan lo. Di may itlog yan, oh. <laughs>
Pambihag na.
Ha?
Bihag.
Pang bihag? Ah. Oh.
Oh, oh naanak ko na daw. Mga ka-idol, kuha si Lolo ng itlog. Saka ang ulam ni Jeb Jeb ay itlog din. Mm. Oh, itlog din oh. Oh, mga ka-idol. Dito tayo mga ka-idol. Kasi may pananim sila dito mga ka-idol. Oh, meron silang kuwan dito mga ka-idol oh. Ayan. Oh, di ba? Daming, ang daming prutas na kasi ngayon mga ka-idol. Hmm? Ayan. Tripa. Taboy! Ayos sa idol tata oh. Ito ta! Ayun oh. Dumaan mga ka-idol. Ewan ko ba saan yung galing mga ka-idol. Hmm. Daming kuwan, prutas na kasi ngayon mga ka-idol. Bali, bahagi ko lang sa inyo ito mga idol ha. Pasapasyal ko kayo dito sa ating province. Oh. Maraming mga kuwan, pananim sila dito mga ka-idol. Saging, saging na tundan yan oh. May bunga. Ayan. Saging oh. Oh. Mga idol, oh, sa ulitin ko, bahagi ko lang sa inyo to no. Dito sa aming province na anong yung ginagawa dito ba, no? Sa pamumuhay. Ayan.
Saluyot.
Saluyot. Oh, may pananim silang lola dito.
Bagong tanim, okra, kangkong.
Oh.
Ayan, saluyot yan.
Oh, saluyot to.
Oh, saluyot. <laughs> Hello.
<laughs> Uh, good morning, good morning.
Good morning.
Oh. Mga idol, ito saluyot daw to mga idol, sabi ni Lola.
Uh, oh, yun.
Mm, ayan, saluyot ba? Uh, anong Tagalog saluyot la?
Saluyot yun.
Ah.
Tugabang, tugabang na sa Ilonggo.
Tukabang.
Sa Ilonggo, tugabang.
Tuba, tugabang.
Oh.
Ayun mga idol, saluyot yan mga idol sa Ilonggo daw. Tugabang. Oh, marunong magsalita si Lola, no?
Yan, yan. Yung maliit, yung maliit kangkong.
Hasan?
Yan, yan, yung kangkong. Kangkong yan, tangkong.
Ah, ito, kangkong mga idol.
Yan, kangkong yan.
Ibang klaseng kangkong mga idol, oh.
Oh, pino. Yan yung mm.
I, i, parang insect, no? <laughs>
<laughs> Yung pa. Okra yan.
Ay, ay, sorry. Natawa kayo yung okra mga idol, oy. Sana hindi mamatay mga idol. <laughs> Eh, okra niya mga idol, oh. May okra si Lola dito, oh.
Okra.
Mm, okra.
Yung pa.
Ayan, oh. Maraming okra. Tsaka, halo-halo na to la.
Oo, oh, sako-sako.
Oh, ito pa, oh.
Kangkong, kangkong na.
Sago-sago na ako mga idol. Oo, bale ibahagi ko yung mm, kanang kanilang ginagawa sa kuano mga idol, oh.
Ang bukid.
Mm, sa bukid ba? Sa province. Bundok ba, bundok? Mm, straight bundok lang dito mga idol.
Ito pa, bago tinik, bago tubo na balanghoy.
Saan?
Yan.
Oh, pasyal natin yung ating mga idol dito. Mm, bago.
Sago-sago.
Mm, sago-sagol yan. Oh, malaki-laki lang din itong area ito. Ayun na si Ate Elani, oh. Oh, ang sipag naman yung Ate Elani ko, eh. Oh, sinasamahan si Lola, mga idol. Sinasamahan niya mga idol, si Lola mga idol. Oh, ito yung bunso niyang kapatid mga idol. Ay, kapatid. <laughs> Ano ba naman ito? Ano ba naman ito, Ate Lan? Naguguluhan ako, Ate Lan.
Hello mga idol.
Oh, hello daw. Good morning, good morning.
Good morning.
Oh.
How are you today, Ate Lan?
Fine!
Ah, I'm fine, thank you. Ah, okay daw mga ka-idol, oh.
Fine, thank you.
Ma, um, mm, ang sipag naman ng ng Ate Lani ko, oh. Mm, nagtatanim na sila ng kuan mga ka-idol.
Pakita yung tanglad.
Oh, tanglad daw, tanglad mga ka-idol, oh.
Lagay sa litson.
Bale, ibabahagi daw natin sabi ni Lola.
Para sa litson yan.
Oh, para sa litson daw to mga ka-idol. Aguroy! <laughs> Oh, litson baboy, no?
Litson baboy. Oo.
Oh, siguro maglilitson ka, nagtanim ka.
Kung may pera, maglilitson ako. <laughs>
<laughs> Pag may pera daw mga ka-idol, maglilitson ko na si Lola.
Naglitson.
Oh. <laughs> Ayan oh, ito yung pananim nila oh, tanglad oh. Ah, tangad, kumbaga tawagin sa amin mga idol. Tangad, ah, lemon grass. Mm, yun, lemon grass sa English pa no. Mm, ayan oh, dami yan, hanggang doon yan, hanggang sa dulo yan. Mm, doon. Yung ayun si Ate Lan, patuloy pa rin naglilinis. Mm, ang sipag-sipag naman ng Ate Lan ko, oy.
Pa, oo.
No?
Kangkong.
Tangkong oh, dami pa. Ito, ito ibang klaseng tangkong din to.
Oh, malaking tangkong yan.
Oh, malaking tangkong to, yung isa, tangkong Pino yon.
Yung sa pino, pino. O yan, manggang puro, mong <laughs> minggo.
Oh, minggo to mga kaidol, may mangga.
Mga nangka.
Sa kanangka mga kaidol. Oh.
Yan, mga balanghoy.
Bale, pasyal ko lang dito yung ating mga ka-idol natin. La.
Yan, makita mo yung mga balanghoy malalaki.
Oh, pakita daw sa atin, bahagi daw ni Lola yung kanyang balanghoy, tanim.
Tanong, alam mo.
Mm.
Yan, maani naman yan, harvest na.
Mm, harvestin yan.
Ano yan?
Bukas harvestin natin yan bukas, no?
Oo, oo, bukas. Yan.
Mm. Harvestin yan mga kaidol. Kasi dito mga kaidol, tapos na yung harvest namin. Bali, bal, yung kwan, balter, tapos bibinta niyo yung iba, no?
Oo, pabili ng
Para pambili lang ng, ng bigas.
pambili ng bigas saka bulad.
Mm. Kay matanda naman yung si Lolo, ay hindi na maka hindi na makahanap buhay si Lolo.
Ilang hanap buhay. Wala na, nagagarden-garden na lang kami.
Mm.
Wala nang, wala na.
Kaya pa naman ni Lola.
Tanda na.
<laughs> Tanda na.
<laughs> Wala na.
Oh, meron ka naman agapay la.
Ah, oo.
Oh, si Ate Lani.
Wala eh.
Oh, ang bait-bait niya, oh. Mm.
Yun ang katulong ko, mag-garden-garden.
Oh, yun yung katulong mo.
Oo.
Mm, saka may limon din dito, oh.
Oh, limonsito.
Mm. Daming limonsito mga ka-idol.
Mga nangahulog gani, nangahulog niya.
Oh. So, yun mga ka-idol. Bali, yun, yun lang yung aking bahagi sa inyo mga ka-idol. Uy, meron pa lang dito. Ano, ano, tawag ito la?
Ubi, ubi.
Ube?
Oh.
Ube mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Oh, daming tanim si Lola.
Ito pa, dito pa, mayroon pa.
Mm. Ang sipag-sipag ni Lola. Mm.
Yan.
Mm. Si Lolo naman, ay hindi makakuan.
Magsipag.
Eh, matanda naman lo. Ala, ala, Lolo. <laughs> Ano ba naman to?
Hindi na
Maglulo ako ng sa aking mga ka-idol.
hindi na makatrabaho.
<laughs> Ha?
Hindi na makatrabaho kay matanda na.
Oo nga.
No. Pahinga na lang siya, higa-higa, kain.
Oh. Eh, hindi, hindi, oh, hindi mo lang patatrabaho nyo kasi yun ang yun ang pagmamahal mo sa kanya, no?
Oh. Mm, yo, matanda na eh.
Oh, mahal na mahal mo si Lolo, no?
Ay, talaga mahal kayo asawa eh.
Oh. Oh, agoray!
<laughs> Talagang ganyan.
Ah!
Hanggang kamatayan.
Sana all hanggang kamatayan daw mga ka-idol.
Doon na kami maghiwalay sa kamatayan na.
Oh, yun, oh.
<laughs> Yun na.
Yun, ang sarap bang pakinggan yung kuan mga ka-idol, no?
Talagang matanda tayo.
Mm, ang sarap pakinggan.
Uh, alagaan talaga.
Mm. Oh.
Asawa man, bana man.
Mm, tama.
Oo.
Mahalin, no?
Oo. Ay, mahal tayo.
Eh, sapagkat mahal ka din niya, no?
Sa bata pa kami, binubuhay niya kami.
Mm. Mm.
Ngayon, di, siya naman ang buhay-buhayan namin.
Mm.
As.
Ganun talaga ang buhay.
Um, ganun talaga buhay, no? Tatanda at lilipas din tayo sa ating buhay lang, no?
Oo, lagi.
Oh, tanggapin na lang natin yan, no?
Mm.
Kasi nakalaan na yan sa ating buhay. Natatanda tayo at lilipas.
Mao jud.
Oh, wag lang maghiwalay sa ating pananampalataya sa ating makapangyarihang mm, yun.
<laughs> Ama. Ah.
Mga idol, bit-bit natin yan mga idol, no? May kalamunggay pa dito si Lola mga idol, oh. Mm, ito, tignan nyo mga idol. Mm, tignan nyo mga idol, oh. Kalamunggay yan mga idol. Papunta yan diyan, papunta yun. Doon, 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 doon. Aguroy, ang haba! <laughs> Ang haba mga idol. Nandoon yung tuktok mga idol. Oh, oh. Siguro aakyat si Ate Lani dito. <laughs> Akit ka? Akit ka? Ha? <laughs> Pag umakyat si Ate Lani dito mga idol, oh, ay talagang bagsak to mga idol. <laughs> Mapuputol to mga idol. Kay sobrang laki mga Ate Lani, oh. Oh, ang laki-laki niya mga idol. Mm, yun, mga idol, maraming salamat mga idol, no. La, paalam la.
Oh, sige. Oh, bye-bye na, bye-bye.
Alam, patuloy mo lang yung ginagawa mo la, ano?
Oo.
Kay dadami pa man yan.
Oh, para marami pang mga kuhan, marami pang lilinisin.
Mm. Mm, tapos pag lumaki na yan ay tayo naman harvest, no?
Ah, pira naman.
Hindi naman tayo, hindi naman sila uh, kapitbahay.
Oh. Pag naglaki na, makabili na kami ng isda, bulad, oh, yung bigas kaunti, oh, yan.
Mm, konti, no? Mm, importante bigas talaga la, no?
Ano talaga ang buhay. Oh, bigas una-una.
Mm, yun.
Bigyan lang tayo ng mabuting katawan, hindi tayo magsakit.
Mm.
Hmm. Yan lang talagang hinihingi ko sa Diyos. Ano? Bigyan kami ng malakas pang pangatawan para makahanap buhay pa ng mag-farmer.
Mm.
<laughs>
Mm. Yun, mga kaidol.
Oo.
Naway sana ibigyan po tayo ng ating kung may kapal mga kaidol, no, na kasiglahan ng ating pangatawan, no? Mm. Ate Lan, aris ako! Asa, asa naman ka? Ah, naraday ka diha, ha? Mm, tulungan mo si Lola, ha?
O, sige, bye-bye na.
Mm, sige la, maraming salamat la, ha?
Oh, salamat.
Maraming salamat. Mm, dami pa silang kuwan dito mga kaidol. Mm, kalamunggay ba? Dabi siya mga kaidol, kalamunggay. Sa ating katawan ba? Pampatibay, pampalakas ng ating katawan at immune system, no, mga kaidol? No? Balik kita-kits na lang tayo doon mga kaidol, no? Kay meron man ako tayong lista na shout out, no? Mm, kita-kits na lang tayo doon sa ating pananim. Ay, la! Magkuha ka unsa, la? Magkuha ka? Di ba magkuha ka unsa og kuha ba? Talong. Mm. Oh. Bali, binahagi natin yung ating talong mga kaidol, no? Kay sobra-sobra man yun mga kaidol. Para may maitanim silang lola, no? Mm. So yun mga kaidol, kita-kits na lang tayo doon mga kaidol, no? Mm. Maraming salamat ha sa inyo mga kaidol, ha. Mm. Kita-kits na lang tayo kay balik tayo, shout out pa man tayo, no? Mm. So yun mga kaidol. Huwag tayo maingay mga kaidol. <laughs> Ha? Nagkurat ka ma? <laughs> Mga kaidol, bali, iyan po yung aking lola mga kaidol, oh. Oh, pinapakilala ko sa inyo yung aking lola. Tawag sa kanya ay Mama mga kaidol. Ito yung aking lola maganda mga kaidol. Nagtatanim ng ng kuan, kamuting kahoy mga kaidol, oh. Agis the light mga kaidol, eh. Mm, tatanim siya din mga kaidol ng kamuting kahoy dito sa aming province. Ayun, oh. Oh, daghan na ka na tanom, ha?
Aman. Nanurok na. Mga idol, tanong ko kay mama ko, eh, marami na ba siyang naitanim? Mm-hmm. Ayan, marami na mga idol. Oh. Eh tayo, hindi na tayo tanim ng kamuting kahoy mga idol, no? Eh, meron naman tayo tayong gulay doon, no? Mm. Ayan. Mga idol, no? Mm, dami yan mga idol. Ito yung area po ni ng aking mama mga idol dito sa aming province. Yan. Tapos linisan pa yan mga idol. Yan. Bali, bali exercise niya sa tuwing umaga mga idol ba, no? Sa lahat ng mga mga tulad ng aking mama, ang aking lola na ganito ka edad, eh ganun din kayo mga idol, no? Exercise tuwing umaga, no? Mm, para sisigla yung ating katawan, no? Mm, bali ito yung kanyang libangan, no? Sa tuwing umaga mga idol, no? Mm. Para lalong sisigla, sisigla pa siya ba, no? Oh. Hi ka ma. Idol natin ma. Hi ba? Hi idol. <laughs> Oh, ang ganda-ganda ng lola ko, oh. <laughs> Oh, mga idol, kay uh, sinurprise natin siya, no? Alis ako ma. Oh. <laughs> I-freeze natin siya mga idol kay ma mailap din to siya sa kamera mga idol. Eh. Mm. Saka hindi din makapagsalita ng straight na Tagalog. Mm, yun yung aking lola. Maganda. Mm, kali kuwan siya. Kanang ayun na nga, maganda siya. <laughs> Oh, maganda aking lola eh. Oh, mga idol, no? Oh, shout out dyan sa lahat ng may mga lola. Yun, shout out po. Ali, tara, dito tayo mga idol kay shout out tayo, no? Sa ating mga ka-idol dyan, no? Mm, okay. Pasikat na na yung araw tapos mag-iisip tayo kung anong ulamin, no? Hindi lang ako mangangako sa inyo mga ka-idol, no? Na anong ulamin natin kay mag-isip pa man ako anong magandang iulam, no? No? Mga ka-idol, balisan ko ba ito ilagay ha? Teka lang mga idol, babalik ako ha. Kay sit up ko man to muna, no? Shout out tayo, no? Yun. Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, sa mga silent viewers, sa mga bago nating nag-subscribe. Marami pong salamat sa inyo. Shoutout po, shoutout po sa lahat ng mga O F W na nakasubaybay na itong channel na ito. Shoutout po sa, sa, sa lahat kung saan man tayong sulok sa mundo sa Pilipinas, kung saan man tayo nagtatatra, nagtatrabaho. Ano ba naman ito? Nabubulol ako mga idol. Nagtata, nagtatrabaho sa Philippines, sa sulok, sa iba't ibang sulok ng mundo. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol at sa mga O F W na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, sa lahat ng mga o nakatira na dyan sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa lahat ng nagtatrabaho sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol ko. Ingat po tayo always dyan mga kaidol. God bless you to all. Shoutout po kay Ma'am Mariposa ang Asol. Yon, shoutout po.
Maraming salamat po ma'am sa... Oh, nagtanong man tayo mga ka-idol. Hmm. Okay. Yung kuan mga ka-idol ba? Uh, mayroon tayong itinanong tapos binigyan tayo ng ganon ang ka, ang kahulugan niya ba? Oh, ano po yun ma'am? Anong kahulu, ano po ito? Hindi ko maintindihan mga ka-idol. Kaya tinanong natin, eh binigyan tayo ng kuan mga ka-idol. Binigyan tayo ng yun yun ang pa, paliwanag ba? Yun yun. Oh, naintindihan ko naman yun yun. Kasi yung kuan niya, yung chat niya sa akin ay hindi ko maintindihan mga ka-idol. Kaya nagtanong tayo, no? <laughs> Yan, marami pong salamat Ma'am Mariposa Ngasol. So ngayon ay naintindihan ko na po. Maraming marami pong salamat po talaga ha. Mag-ingat po tayo dyan always po ma'am. God bless you po. Shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Shoutout po sir. Mag-ingat po tayo dyan always ha. Marami pong salamat sa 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 suporta nyo po sir ha. Hmm, maraming maraming pong salamat. Hmm. Ayun. Sana ba tayo? Uh, shout out lagi. Nandito lang tayo sa Bohol, oy. <laughs> Ano ba naman to? Bilisan natin para hindi na tayo haba mga ano, no? Um, Walter Tofins, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Ana Banana, Sator Fifi, Yuna Davaro, Pamily G, Susan Mojica, Ilanding Albay Reyes. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Shoutout po. Ingat po tayo always mga ka-idol. Kung ano man ang ating ginagawa na hindi labag sa ating poong may kapal mga ka-idol. Ingat po tayo always dyan mga ka-idol. God bless you all po mga ka-idol. Re Remars Pakulanang Rem Ma Mar Mars Remars Mars Pakulanang. Yon, shoutout po idol. Shoutout dyan sa mga Pakulanang clan o Dolor clan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Sa lahat ng mga Pakulanan Pakulanang clan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Joseph watching Sweden. Yon, shoutout po idol. Arnel Obregon watching Dubai. Yon, shoutout po idol. Marty Sir Almerez from Canada. Yon, shoutout po idol. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Shoutout po sa kanyang sa kanyang channel, Rex Garcia from Cagayan. Yon, shoutout po idol. Sana masuportahan natin yung uh, kanyang channel mga idol, no? Sana po mga idol. Yon, shoutout po idol. Edwin Nato. Yon, shoutout po idol. Wiw Wiw Espara Wiw Espartero. Yon, shoutout po idol. Yon, shoutout po sa B I F F ng North Cotabato. Mm. B I F ng North Cotabato. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga idol. Shoutout sa lahat ng mga North Cotabato from Cotabato. Mm. Yon, shoutout po. Arnel Sarias. Yon, shoutout po idol. Edwin Nato. Yon, shoutout po idol. Ay, tapos na to. Lutong Bahay Probinsya. Yon, shoutout po idol. Sana masuportahan natin Lutong Bahay Bahay sa Probinsya mga idol. Ito po yung channel niya mga idol. Sana madagdagan pa na.
Yung kanyang subscriber mga idol. Yun, lutong bahay mga idol, lutong bahay sa probinsya. Yun, masasarap to. Siguro masasarap mga idol. Mm, no? Nakita ko yung kanyang kan, masasarap talaga po mga idol. Sana mga kan natin mga idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sana ma makuha natin mga idol, masuportahan natin mga idol, no? Bah, luto, lutong bahay sa probinsya. Yun, shoutout po. Shoutout po sa iyong channel. Shoutout po. Marty Sir Almirez. Yun, shoutout po idol. Leo Ramos ni Frida. Yun, shoutout po. Huwag mo muna gagawin gagawin yung talong. Bale, tapos ko na na kuan mga idol. Bale, marami pa naman tayong mm, kuan dito, uh, seedling. Mm, marami pa tayong talong dito, sobra-sobra. Kung hindi yan tumubo at hindi yan kuan, pag tumanamalayan, papalitan na natin mga idol. Bali, nagbahagi din tayo ng mga seedling natin, no? Kaya marami-rami man natin seedling. Bibigyan natin sila Lola, yung pinakita ko sa inyo mga idol, no? Asawa ng kapatid ng Lola ko, mm, si uh, Lola Bilin, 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 yun. Ah, uh, marami, marami man yan dyan mga idol, ay. Mm, marami yan. Bali, bahagi natin yun, yung iba mga idol, no? Mm. Joseph! Joseph! Yun, shoutout po idol! Oh. Shoutout po idol! Maraming salamat sa comment mga idol. Hindi ko rin, hindi ko maintindihan yung humor. Humor? O, humor ba to pagbasa? <laughs> Yun, shoutout po! Channel T V! Yun, shoutout po idol! Joshua Dagasin! Yun, shoutout po idol! Titing Tits Vlog! Yun, shoutout po idol! Kabuloy Vlog T V! Yun, shoutout po idol! Sana masuportahan natin yung idol si Kabuloy Buloy Vlog T V. Mm, na, yung huhulihin mga idol ba? <laughs> Maguroy. Yun, shoutout po sa iyong channel idol. Rolando Lubiti, yun, shoutout po idol. Anthony Honto, yun, shoutout po idol. Shoutout natin to mga idol. Yung ating mga kuan. Yung ating mga ka-idol, mga ka-idol ba? Mm. Shoutout sa inyo lahat dyan mga ka-idol ha. Series Classroom, yun, shoutout po idol. Sana ay masuportahan natin mga idol. Series Classroom, yun, shoutout po. Angel Canadas, Angel Gan, Ga, ah, Angel Kagadas, Kagadas, yun, shoutout po idol. Frank T V thirty, yun, shoutout po sa inyong channel. Sana masuportahan natin mga small content creator mga idol. Yun, shoutout po sa inyong channel idol. Michael, yun, shoutout po idol. Mark Hazildo, yun, shoutout po idol. Yun lang yung aking nakuha mga Susan Mojica, yun, shoutout po idol. I, oh, tapos na to. Oh. Ayun, marami pong salamat sa lahat ng nakasubaybay nitong channel po. Ito, ito po mga idol. Tapos po po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Hindi po ako magsasawang sa palit-ulit ko sabihin sa inyo po talaga po mga idol, no? Na maraming maraming salamat po talaga po mga idol sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, sa lahat ng sa lahat ng mga sulit natin supporters dyan, sa viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito, sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't, iba't ibang bansa, o dyan na nakatira sa iba't ibang bansa, citizen na dyan.
Maraming salamat po sa inyo mga idol, no? Sa suporta nyo. Tapos puso po ako nagpapasalamat. Naway pagpalain pa tayo ng ating poong Maykapal, mga idol, ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Naway sana gabayan tayo sa araw-araw sa ating pamumuhay, no? Dito sa mundong ito. Mga idol, dito ko na tatapusin. Maraming maraming po salamat sa inyo talaga po mga idol, sa suporta nyo mga idol. See you tomorrow. See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. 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 Paalam mga idol, paalam. Sa, sa susunod nating, sa muling pagkikita natin mga idol. Bye-bye mga idol. Bye-bye.